Inaprobahan sa 31st Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali para sa pagpapatibay ng isang resolusyon na pinahihintulutan ng Language Skills Institute na makapagdagdag ng short-term courses bilang pagsunod sa kinakailangang dokumento ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa pagsasanay ng mga mag-aaral. Ang limang kurso na ito ay kinabibilangan ng housekeeping, bread and pastry, performing arts, events management at mobile training program na contact center services. Ayon kay LSI Program Director Maria Luisa Pangilinan, makatutulong ang pagkakaroon ng skills training para sa mga nagnanais magtrabaho sa ibang bansa upang madagdagan ang kanilang credentials para maging kwalipikado sa pag-a-apply abroad.
Sa experience po namin, kung nag-a-apply ang isang job seeker, especially po sa abroad, hinahanapan din sila ng skills. So dito po nanggaling yung idea na yon na from language training to skills training na para po madagdagan yung credentials ng job seekers para siya'y qualify dun sa abroad, especially po sa abroad po.
Sinabi din nito na ang pagdaragdag nila ng kursong Bread and Pastry ay may kaugnayan sa pagkakaroon ng Nueva Ecija Bread and Pastry Commercial and Training Center para sa pamamahagi ng libreng tinapay sa mga Novo Ecijano. Dagdag nito na kaya sila humihiling ng resolusyon sa Sangguniang Panlalawigan ay upang makababa sila sa mga munisipalidad para sa mobile training program sa contact center services na may 144 training hours o may katumbas na 18 araw.
Nanghihingi po kami ngayon ng resolution upang kami po ay makalabas ng ibang munisipyo at maging mobile training program po ito sapagkat mayroon naman po kaming mga materyales or computer na po pwedeng gamitin upang ang aming trainer po ay makalabas ng training center na andoon located sa Old Capitol Compound.
Kasama sina Ejelmar Bumanlag at Rigor Ponce, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.